Pagkain nakakasira ng ating kidneys. Gusto mo rin bang malaman kung ano ang mga pagkain nakakasira ng iyong kidneys? Ano daw? Isa ka rin bang health conscious o health advocate na gustong matutunan ang mga pagkain dapat mong iwasan? Sa video na ito, iisa-isahin natin ang mga iyan at ating bibigyan ng mga pagkain makakabuti sa inyong mga bato. Pero bago yan, ako nga po pala si Sandy, isang dialysis nurse sa loob ng 13 taon. Bilang dialysis nurse sa loob ng mahabang panahon at sa dami ng pasyente kong nahawakan, iisa lang ang kwento nila. Mahilig silang kumain ng mga maaalat na pagkain at uminom ng soft drinks. Ano daw yun? Hindi sila mahilig uminom ng tubig. Nakakwento nila na meron pa silang healthy activities like pagja-jogging o pag-eehersisyo. Akala nila okay lang dahil wala naman silang nararamdaman. Hanggang dumating ang isang araw na na-damage na ang kanilang mata at doon lang sila nagpakonsulta sa doktor. Kapag lumabas na ang mga simptomas ng sakit sa bato, medyo late stage na kasi ito at madalas nangangailangan na ng pagdadialysis. Kaya naman ngayon, iwasan mo na rin ang mga pagkain ito upang maiwasan ang pagkasira ng iyong bato. Iwasan ang matatamis na pagkain at inumin upang hindi masira ang inyong bato, tulad ng dessert, white rice, bread, pasta, and cereal with sugar. Isama na rin natin ang sugary drinks tulad ng soda, fruit juices, energy drink, at sweetened coffee and tea. Instead, kumain ng healthy at nutritious foods tulad ng egg, chicken, and seafoods, fresh fruits and vegetables. At syempre, walang tatalo sa pag-inom ng tubig. Kapag napansin mo na sobrang yellow ang iyong ihi, indication ito na kulang ang water sa inyong katawan. Kaya ugaliing uminom ng 8 to 10 glasses of water per day upang hindi masira ang inyong mga kidneys. Iwasan ang maaalat na pagkain dahil isa ito sa mga pagkain nakakasira ng ating bato. Tulad ng paborito nating noodles, delata, chichirya, dried fish, seasoning at cubes na inihahalo natin sa ating pagkain. Iwasan na rin natin ang mga processed foods tulad ng hotdog, ham, bacon at iba pa. Ang mga pagkain ito ay nagpapataas ng ating blood pressure at sumisira sa ating bato. Idagdag na rin natin na napatunayan sa mga pag-aaral na ang mga processed foods ay nakadadagdag ng tsansa ng sakit na cancer dahil sa mga preservatives nito. Kaya naman, try to replace it with nutritious foods like fresh fruits and vegetables or nuts and yogurt instead of junk foods.
Ang pagmamanas ay isang sintomas ng sakit sa bato sa kadahilanang mataas ang asin ng inyong katawan. That results to water retention, kaya naman nagmamanas ang inyong katawan. Ang sobrang pagkain ng red meat ay maaaring makasira din sa ating mga kidneys. Mataas ang protina ng red meat tulad ng karne ng baboy at baka. Kapag marami ang protina sa ating katawan, nahihirapan ang ating bato na salain ito. Kapag sobrang mabula ang inyong ihi, nararapat lamang na kumonsulta sa inyong doktor dahil isa rin itong sintomas ng sakit sa bato. Kaya naman, mas mainam kumain ng karne ng manok, tofu, fish at seafoods. Ang pag-abuso sa painkillers ay maaaring makasira din ng ating mga bato. Kung ikaw ay may mga sakit na nararamdaman, subukan mo munang magpahinga, uminom ng tubig, imasahe, lagyan ng hot or cold compress, imbes na inuman agad ng ibuprofen. Kung hindi mo talaga kaya ang sakit, subukan mong uminom ng paracetamol. Ang pag-inom ng painkillers sa mahabang panahon ay maaaring makasira ng inyong mga bato. Kaya kung simpleng headache lang yan, huwag ka munang uminom ng gamot hanggat kaya. Ang alcoholic drinks at smoking or vaping ay maaaring makasira ng ating mga kidneys. Ang paninigarilyo at pag-inom ng mga alcoholic drinks ay nakakabagal ng pagdaloy ng dugo sa ating mga bato. Pinasisikip nito ang ating ugat na nagreresulta sa pagkasira ng ating mga bato. Napatunayan sa mga pag-aaral na ang mga taong mahilig manigarilyo at uminom ng alak ay may 5 times na risk na magkaroon ng sakit sa bato. Kaya naman, maganda itong paalala upang itigil na ang pag-inom at paninigarilyo. Dahil naniniwala ako na ang pagkasira ng ating bato ay maiiwasan basta't may tamang kaalaman. Sikaping piliin ang mas masusustansyang pagkain at inumin kaysa sa mga nakasanayan nating pagkain na alam naman nating makakasira sa ating katawan sa katagalan. Dahil ang kalaban natin dito ay ang mga seryosong komplikasyon tulad ng pagdadialysis, kidney transplant, at pagkamatay kapag tuluyang nasira ang inyong mga bato. Kaya kung isa ka ring health advocate, join me in our group, Usapang Bato PH. Doon ay magsama-sama tayong magbahagi ng ating mga mumunting nalalaman kung paano alagaan ang ating mga bato. I hope nakatulong ang video na ito sa inyo. Please like, share, and follow mo na rin. At kung may katanungan ka, i-comment mo lang yan sa baba at ating babalikan. Huwag kakalimutan, true wealth is health. See you on my next vlog. Bye!